Presensya daw ho ng Estados Unidos o ng US Navy aircraft sa kasagsagan ho ng resupply mission ng militar doon ho sa isla ng Ayungin nagsisilbing morale booster ayon po yan sa Philippine Coast Guard. May nakuhang report si Bombo Marlene Padiernos.
Bombo Genesis, Bombo Everly, nagsilbing moral booster nga ano, ito nga hindi lamang sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard kundi maging doon sa mga sibilyan at mga tropa ng militar. Ito nga naging presensya ng Estados Unidos sa West Philippine Sea o doon mismo sa bahagi ng Ayungin Shoal kung kailan isinagawa ng mga kinaukulan yung kanilang resupply mission para doon sa mga tauhan ng militar sa BRP Sierra Madre. Ito ang ipinahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, kasunod ng naging presensya sa himpapawid ng United States Navy aircraft sa Ayungin Shoal sa araw na isinagawa nito ang naturang operasyon. Ayon sa opisyal, mas naging kumpiyansa ang mga tropa ng militar at gayon din ng Philippine Coast Guard personnel na kasama sa naturang misyon nang makita ang naturang sasakyang panghimpapawid ng Amerika na nagpapatunay lamang anya na nakamonitor ang Estados Unidos sa kanilang resupply mission. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela.
As far as the Coast Guard is concerned, we provided the escort mission for the resupply boat. Well, ang morale naman talaga ng Coast Guard every time we do this mission is they are in a high spirit. But of course, it boosts their morale every time that they are more aware. No? As I said, na-interview ng mga media friends natin, ang ating mga Coast Guard when they were doing their resupply and when they were embedded.
You know, it hurts, but I'm a bit fine now. A bit fine now, Kevin.
Bombo Marlene?
Yes, Bombo Genesis, sa inyong bahagi ng pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay.
Good, what about the hotel fire?
Tarriela.
I admit it is not my fault.
At ayan nga ay kaugnay pa rin no, doon sa naging o nagsilbing moral booster ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard at mga kabayan natin na sibilyan at mga militar.
I know, Kevin, I know, but you have an insurance investigator coming and she is going to ask you lots of
Ito nga naging presensya ng United States sa bahagi ng West Philippine Sea. Samantala ngayong araw, Bombo Genesis, ay nakatakda ng mga bumisita itong matataas na opisyal kabilang na si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. At gayon din sina United States Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson at maging si United States Indo-Pacific Commander Admiral John Aquilino sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement sites doon sa bahagi ng Cagayan at Pampanga. Ito nga ay paunang aktibidad ng naturang mga opisyal para sa gaganaping Mutual Defense Board Security Engagement Board meeting na nakatakda namang idaos yan sa darating na Huwebes, Setyembre 14 ng taong kasalukuyan. Dito ay nakatakda nilang Inspeksyonin ang mga itinatayong EDCA facilities o Enhanced Defense Cooperation Agreement facilities sa Lal-lo Airport, sa Naval Base Camilo Osias at maging sa EDCA project sa bahagi yan ng Basa Air Base. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Ileto, ay ang mga aktibidad raw na ito ay sumisimbolo lamang sa nagpapatuloy na partnership at collaboration sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos sa pagpapalakas nga sa military capabilities ng dalawang bansa at maging ang mga shared commitments ng dalawang bansa sa regional security at disaster response efforts ng mga ito. Aniya, ang joint visit na ito nina General Brawner at Admiral Aquilino ay nagpapakita lamang ng commitment ng Armed Forces of the Philippines at ng United States Armed Forces sa pagpapaigting pa sa kooperasyon ng dalawang hukbo kasabay ng pagtiyak sa na well-equipped ang mga tauhan nito pagdating yan sa pagtugon sa security challenges at humanitarian crisis. Sa ngayon, Bombo Genesis, naka-standby pa rin tayo dito ngayon sa bahagi ng Villamor Air Base sa Pasay City. Ito yung himpilan ng Philippine Air Force kung saan na dito nga sasakay tayo ng C-295 na aircraft ng Philippine Air Force para maihatid tayo, no, kasama yung iba pa nating mga kasamahan sa media at yung mga opisyal ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas doon sa mga destinasyon na bibisitahin nga nitong si AFP o Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Bombo Genesis.
Bale pangalawa na yan, Bombo Marlene, ano? Kasi noong Agosto, naunang pumunta si General Brawner dyan sa may part din ng Northern Luzon. Anong magsisilbing pangunahing purpose nito, yung pag-iikot nila sa tatlong site ngayon, Bombo Marlene?
Bombo Genesis, doon sa ating sa naging briefing kanina nitong si Lieutenant Colonel Ileto, yung hepe ng Public Affairs Office ng Armed Forces of the Philippines, eh, ang pangunahing agenda ng aktibidad na ito eh, yung pag-i-inspeksyon nga doon sa mga itatayong facilities ng Enhanced Defense Cooperation Agreement doon sa Lal-lo Air Base, Lal-lo Airport, sa Basa Naval Air Base at gayon din doon sa bahagi nga ng sa Pampanga at sa Cagayan. So ito, Bombo Genesis, dito sisiyasatin nila, no, kung kamusta ba yung status ng mga itinatayong mga pasilidad doon sa nasabing mga lugar para nga sa gaganapin o para nga sa binubuo ngayon na Enhanced Defense Cooperation Agreement sites na kasunduan yan sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika, Bombo Dennis. Bombo Genesis. Yes.
Doon sa unang report mo kanina, Bombo Marlene, ano, doon sa Philippine Coast Guard, asahan ba natin with that statement coming from Philippine Coast Guard na nagsisilbing morale booster yung pagsama ng isang US aircraft, asahan ba natin na sa mga susunod na resupply mission natin dyan sa bahagi ng West Philippine Sea, meron uling mga presensya or tulong from the US, Bombo Marlene?
Actually, Bombo Genesis, una nang sinabi ng Philippine Coast Guard at gayon din ng Department of National Defense na kahit naman walang presensya ng United States Navy aircraft, eh, kaya nilang maghatid ng ligtas o magiging matagumpay yung kanilang isinasagawang resupply o rotation and resupply mission doon sa mga kababayan natin o mga tropa ng militar na nandun sa BRP Sierra Madre sa bahagi ng Ayungin Shoal. Pero ito kasi, Bombo Genesis, yung naging presensya ng Amerika o ng Estados Unidos doon sa bahagi ng Ayungin Shoal nung naganap yung mga resupply mission ng Pilipinas, eh hindi kasi ito sakop noong jurisdiksyon ng ating bansa o ng mga tauhan natin sa Philippine Coast Guard at gayon din sa Department of National Defense o Armed Forces of the Philippines dahil ito ay pansariling desisyon ng Estados Unidos. So ito, Bombo Genesis, ay hindi natin malalaman, no, sa susunod na mga panahon kung nakatakda bang mag-deploy ulit ng mga aircraft itong United States Navy sa mga susunod na gaganaping resupply mission ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa bahagi ng Ayungin Shoal. Pero, Bombo Genesis, una nang sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar na alam naman ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na nakamonitor talaga ang iba pang mga bansa sa isinasagawang resupply mission ng hukbo doon nga sa bahagi ng Ayungin Shoal dahil kung maalala mo, una nang isiniwalat noon ni AFP Chief of Staff Brawner, General Brawner, yung naging aksyon nga o pangaharas ng China doon sa ating mga tropa ng militar doon sa bahagi ng West Philippine Sea. Kung kaya't siguro, Bombo Genesis, ito yung naging hudyat, no, kung bakit ngayon ay nakamonitor na itong iba pang mga bansa, partikular na Estados Unidos, sa nagiging aksyon ng China doon sa bahagi ng West Philippine Sea na minsan eh umaabot sa pangaharas ng nasabing bansa sa tropa ng ating mga militar, Bombo Genesis.
Okay, sige. Makibalita muli kami sa inyo mamaya, Bombo Marlene, ano, sa pagtutungo dyan sa Northern Luzon kasama ang Armed Forces of the Philippines dyan sa bahagi ng Northern Luzon. Maraming salamat, Bombo Marlene.
Live mula dito sa bahagi ng Villamor Air Base sa Pasay City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!